Yes mga ka-snipe, Sniper is back. At nandito mga ka-snipe, may napansin ho tayo nga nakatira sa ilalim ng punong kahoy mga ka-snipe dito sa bayan ng Las Piñas, ano, sa may karugtong ng Bulungan. At alamin natin ang buhay-buhay nila rito mga ka-snipe para maisa publiko natin ang kanilang buhay. Nakatira sila rito sa ilog. Morning mga ka-snipe! Andito ho tayo sa may ano, anong lugar to, Day?
Ano po, C5 po, main road. C5 ng main road.
Ah, C5, main road ng C5 extension, no? Las Piñas City. Ito mga ka-snipe, may nadaanan tayo rito, ano, sila ate. Yung bahay nila, napaka-unique kasi ano, tree house. Ito,
Sa ilalim po ng puno.
sa ilalim ng puno. Makipagmarites muna tayo rito sa kanila. Kasi sa talambuhay ko, ngayon pa ako nakakita ng ganitong bahay. Saan yung daanan nyo, te? Saan yung daanan papunta dyan?
Pabundok.
Ay, nabundok.
Po. Ano, kung kaya mo naman po tumalon, talon na lang po kayo, sir. Dito po, pwede po bumaba dito.
Hindi, doon na ako.
Dito po.
Punta ako dyan ha, magmarites tayo ha.
Sige lang, sir.
Yes mga ka-snipe, talaga nga huminto ako rito mga ka-snipe kasi curious na curious lang ako rito. Yung bahay na nakita ko sa ano, dito sa tabing ilog. Yan. Tapos dito nakapatong lang yung bahay nila. Te, pwedeng masilip yung bahay mo, te?
Sige po, pwede po. Pwede po, sir.
Ito yung bahay nila mga ka-snipe, oh.
Pa, sir.
Ilang taon na kayo rito, te?
Ano na po, 3 years na, magpo 4 years po.
Dito lang, paano pag umulan?
Wala po, ganyan lang po. Natulog po sa loob.
Anong pangalan, te?
Ano po, Josel po.
Ilan yung anak nyo?
Tatlo na po.
Tatlo na.
Apo.
Dagdagan mo pa yan. Oh my God!
Ay, di na. Hirap ang buhay. Hindi, sa truck lang nagtatrabaho asawa ko eh.
<laughs> Hindi na.
Truck ng basura.
Saan ang trabaho?
Truck po ng basura.
Ah, nagbabasura.
Apo.
Saan kayo nasaing dito?
Yan po.
Dito?
Apo, ayan po. Kawi lang po gamit.
Ito yung saingan lang nila mga ka-snipe, oh. Ito yung mga anak mo.
Ito po, ito. Kapatid ko po ito nasa akin. Ayun po yung isa.
Yung dito sa kabilang bahay, sino naman may-ari dito?
Yung kapatid ko po.
Ah, kapatid mo. Ibig sabihin magkapatid kayo rito.
Apo.
Ito mga ka-snipe, oh.
Yan lang. Dumi, makakalat po eh.
Oh, di ba? Nasa ilalim po sila ng, nasa gilid ng ilog. Ayun oh, ilog na po yung ilalim. Paano kayo pag nagsaing dito?
Ayun po, may mga lata-lata po kami.
Ah, wala kayong ano no, wala kayong kusina.
Wala po.
Ito yung kusina nila mga ka-snipe.
Ito na po, labas.
Napakalawak yung kusina nila.
<laughs>
Nice.
Ayan, yung mga anak nila. Ano ang pangalan mo, te? Ikaw, yung Bernie, dito ka.
Ang burn po. Ako sa dulo.
Ah, sa dulo.
Ay, nasa pinakailalim yung bahay nila.
Madam. Ah, ibig sabihin tatlo sila rito mga ka-snipe ha. Tatlo sila rito magkakapit bahay. Mga ka-snipe, silipin ko yung ano, loob ng kwarto nila Ate Giselle.
Hindi ba nakakaya, sir?
Okay lang yun. Ito yung buhay nila rito. Yung kapatid ni Giselle. Tapos yun dyan, ilog na yan.
Yan ang ulam namin, sir, tuyo.
Yung ulam nila tuyo. Ito yung mini dirty kitchen nila rito. Diba? At least may bigas pa naman sila, no?
Po, ang gara po ng kulay. Balik po basura.
Oh, yan mga ka-snipe ha. Kung may mag-sponsor sa inyo dyan kahit ano, trapal, pwede natin dito sa kanila. Pero siguro gagawin ko ng paraan next week pag makabiyahe tayo ng maayos sa Angkas, bibili ko sila ng pagsamantala trapal sa Baclaran. Yun ang next sa balik ko rito. Kasi napakahirap mga ka-snipe. May mga anak kasi sila, may mga bata. Di bali sa kanila, matanda na itong mga ito eh. Mga bata, kawawa. Kaya kung sino man sa inyo yung gustong mag-sponsor kahit trapal para sa kanilang bubong ng mga kubo-kubo na rito sa tabing ilog, handa ho nating tatanggapin at ibigay sa kanila rito ni Giselle. Abangan ko ang inyong mga message mga ka-snipe, para mga mahal kong viewers sa aking page, Archer Sniper Vlog. Kung gusto nyo nga mag-donate, kahit anong ano, kahit anong bagay, pera man dyan, or yun nga, yung trapal importante talaga. Pero syempre, pag wala tayong pera, wala tayong pambili ng trapal. Ako naman kasi mga ka-snipe, bumabiyahe ako bilang angkas rider. Kung may extra ako, kaya ako nakapag-vlog. Kanina, kumita na ako ng 530. Yun ang binigay ko sa kanila ngayon, worth of 400. Nung iwan ako ng panggasolina para makauwi rin ako ng bahay. Yun na sinasaing ngayon ni ate doon sa bilang kanto. Ito yung ano mga ka-snipe, pangatlong bahay kubo. Yan. Ay nako buhay. Ayun, dito walang ulam. Eh mga ka-snipe, ano, pinabili natin si ate ang bigas at saka ulam. Magkarne-karne muna kami ngayon kasi para ma-experience natin yung ano, makihalo-bilo tayo sa kanila rito. Dito ako kakain. Dito ako kakain sa aming bagong tahanan. Ito yung mga anak nila, oh, lalaro. Napakalaki pala yung area nyo rito ate, no? Napakalaki yung ano nyo, yung salas nyo rito, no? Lawak ng ano mga ka-snipe, oh. Playground ng mga anak nila rito. Ayan si ano, yung asawa mo.
Po, yan po. Susunod po siya. Tanso, pambili ng bigas.
Dol! Anong balita?
Ganun pa rin.
Anong pangalan mo, Dol?
<laughs> Loy.
Si Aploy. Loy, Bisaya ka rin.
Bisaya kaso nga hindi nakakaintindi.
Ah, hindi na naintindi. Yan ang asawa ni, ano pangalan mo ate uli?
Josel po.
Ate Josel, si Aploy. Isang ano, pahinante po siya ng garbage truck ng Las Piñas, sir. Magkano yung buwan niyo dyan?
Ano, sabit lang ako dyan.
Ano yung sabit?
Po, extra, extra.
Ano lang, yung extrang palero lang.
Arawan lang. Paano yung sahod mo dun?
Kalakal lang.
Ah, kalakal lang. Wala kang sahod na galing sa LGU.
Ah, wala.
Ah, kung ano yung makuha mo dun sa kalakal,
Yun
Yun lang po.
Kikitain niya.
Yun lang. Kagaya niyan. Yan na yung ano. Tingin nga yan. Ayan ang nakuha mo sa ano.
Oo,
Ito lang ang nakuha ni kuya ano. Tapos susunugin mo yan para magkaroon ng pera.
oo.
Ayun mga ka-snipe ano. Akala ko may sahod si kuya. Wala pala. Pag sabit, ibig sabihin yung sadya mo doon, kalakal. Pag walang kalakal, may sabit pa rin. <laughs> Pero walang kalakal. Walang kita. Kaya sabay na tayong kakain mamaya dito ha. Aalis ka pa ba?
Magsusunog ako.
Asa mo susunugin yan?
Pasali ko.
O, sa ligo kasi bawal yan sa mga bata. O, sige, sunugin mo muna yan. Tapos bumili na yun si ate. Sabay-sabay tayo dito mamaya, Loy ha.
Sige.
Ayun, yun mga ka-snipe.
Sige, sir.
Sige, sige, ingat huwag susunog ha. Huwag mo sunugin yung tulay ha. <laughs> Ayun mga ka-snipe, yung buhay pala nila rito. At least nalaman na natin. Kung hindi ko binaba, hindi natin malaman yung buhay-buhay nila ni Ate Jusel dito. Na ganun pala. Akala ko may sahod do si ano, yung asawa niya doon sa LGU sa may Garbi. Yun pala, sabit lang daw siya. Ang ibig sabihin, sama-sama siya doon. Pag walang kalakal, pero imposible na walang kalakal. Ano? Kalakal lang yung kinukuha niya, yung mga plastic ate ano.
Opo.
Plastic, mga tanso.
Yung kano po kinita sa plastic po na mga, yung mga lata-lat, kung ilan po yung kilo no. Yun po yung pinaka-benta po nila, yun po yung paparte nila. Halimbawa po, 500 sa tatlo, hatiin po nila yun. Apat po sila. Yung driver pa po kasama po nila. Bali, apat po sila maghahati sa 500. Bali, tagwa 125, bawat isa.
Tama nga mga ka-snipe. Kung naalala nyo yung na-vlog ko rin na ano, mga garbage collector sa may Imus Cavite dam site. Ganun din yung sinabi sila ano. Team Joey, shout out sa inyo Joey. Pasensya na, hindi pa ako nakabalik dyan. Hayaan nyo, susulpot na lang ako dyan Joey. Shout out po sa inyong lahat dyan sa Kimos Dam site. Yun, mga ka-snipe, ganito rin ang sistema. Kaso lang, ang pagkakaiba lang nila ano, sila nakatila sila dito sa ano. Hirap yung tirahan nila rito mga ka-snipe ano. Oh. Abangan natin mga ka-snipe yung pagdating ni ate.
A few moments later.
Yes mga ka-snipe, dito na si ate. Bumili ng bigas at ulam. Ito na oh. Si Ate Kims.
Kim.
Ito yung bahay ni Ate Kims.
Yan, sa baba.
Sa baba, ito.
Ay, hindi ako nakakanupit eh.
Te, balita ko, marami ka daw anak.
Oo, ito.
7.
Ito, kala ko one piece.
Hindi kasama yung dinadala mo ngayon.
Kasama ng ano, nita.
Pangwalo yan. Oh, di ba mga ka-snipe, nakipagmarites si sniper rito ha. <laughs> Tawa si ano, si Jusel oh. Tinawanan ako ni Jusel. Dito mga ka-snipe, malalaman natin dito, ma-experience natin dito kung ano yung style nila rito pag nagsasaing sila, buhay nila rito, aalamin natin. Di sama-sama na tayo diyan. Marami na yan eh. Aba, kukulangin yan. Ilan ba yung anak mo? 7. <laughs> Ito yung ano, saingan nila.
Ay, game na, tita. Game, tita.
Magsindi na sa gasol. Paano te pag ano, pag umulan, hindi kayo makapagsaing?
Oo, binababa ko po ito nung ha.
Ah, baba mo.
Lolo, kuya.
115 lang kuya.
Maya-maya mga ka-snipe, abangan natin. Tulong-tulong sila rito pala mga ka-snipe. Ito yung buhay nila rito. Okay na yan, te. Okay na yan, ganyan. Okay na yan. Okay na yun mga ka-snipe. O, di ba? Napakasimple yung buhay nila rito. Napakalawak ng ano nila, yung kusina nila. Ito yung buong kusina nyo rito ate, no?
Po, ito po.
<laughs>
Napakalaki. Mahirap po sa baba, sir. Maraming lamok.
Oo, hindi rin pwede doon. Tubig yun eh. Kasi mga ka-snipe, ano, yung gilid nito, yung bahay nila, ilalim tubig.
Po yun, sir.
Yung CR nyo, nandyan na.
Diyan na rin po, sir. Diretso na.
<laughs> Nakapa, kids na, no?
Ano yan, kumbaga sa ano, flash na.
Eh, delikado yung mga anak niyo dyan, baka malaglag.
Alay na yan, sir.
Pero na-experience nyo na nalaglag yung mga anak niyo dyan.
So, sir, na-experience na po talaga. Lalo ito, itong isa ko, nalaglag na yan. Buti nasagip ko.
Yan.
Na ano ng kahoy, hawak sa kahoy. Ay, ayun na, umiinom na ng tubig sa lupa.
Ano lutuin mo, te?
Manok.
Ah, magsigang ka. Sigang si ate. Siya yung chef cook ngayon, si Ate Kim. Kaya kung nais nyo mag-sponsor kanila Ate Kim, magbigay kayo ng bigas o ano pang grocery. Dito sila matatagpuan sa may C5 extension, pinakadulo-dulo pag galing ka sa Villar Sipag. Ang tagos ho nito, ang tumbok nito sa may tabing dagat, sa may expressway, Cavitex. Nandito sila sa bandang kanan, sa may tabing ilog. Ito yung bahay ni Ate Kim. Unang palapag, tapos doon kay Giselle, doon sa unahan. Bali, marami pala talaga sila rito mga ka-snipe. Mabuti nga may ano rito, hallway, yung kalsada na hindi na ginagamit. Wala namang dumadaan na truck dito ate, ano?
Opo.
Dito itong kalsada na to.
Wala po.
Oh, wala.
Wala po.
Sa taas lang. Walang dumadaan kasi rito mga ka-snipe kasi tinambakan. Kaya safe na safe sila rito. Pati yung mga bata rito. Ito yung dirty kitchen nila rito. Lawak, di ba? Luto na yung kanin mo, Kim. Bilis na luto, ano? Ilang kilometro, Kim, yung ano, kinukuhanan nyo ng tubig?
Layo. Wala dito ano, sa kanalawan tuloy ko kawawa ka.
Layo, ano? Nakikibili lang din kayo doon. Magkano yung ganyang galon?
Ano po yan ito?
2 pesos. Grabe mga ka-snipe. Tubig dito, binibili nila tag 2 pesos yung ganitong galon, no? Yan, panghugas nila. Kailangan tipid-tipid lang tayo sa paghugas, no? Kasi ang layo ng tubig na binibilhan nyo eh. Tapos ano yung sunod na lutuin mo, te?
Ulam na po.
Ulam na. Kaya sa next ano natin mga ka-snipe, sana nga may makakita nitong video na to at mag-donate ng trapal para sa kanilang kubo-kubo rito.
Yami kayo.
Plastic lang talaga. Mas maganda yung trapal, talagang matibay yun. Yan. Yan, nagluluto na si Ate Kim, chef cook namin ngayon. Magluluto na siya na. Lutuin mo, te. Sinigang ano?
Ano na naman
Sinigang na manok. Kaya ho, binlog ko mga ka-snipe yung buhay nila rito sa ano, tabing ilog. Kita ho natin, ma-experience natin pamumuhay nila baga. Kasi sa atin, normal naman na ano, yung pamumuhay natin dahil may bahay tayo. May dirty kitchen, di ba? Isa kanila rito, sama-sama na itong dirty kitchen nila rito. Oh, ha?
Nakikialam ka na naman, Sniper eh. Ayan mga ka-snipe.
Bye. Hello guys.
Bye-bye!
Bye-bye.
Gusto niyo po tumulong sa amin. Sana po mabigyan niyo po kami kahit konting grasya lang po. Para lang din po sa mga anak namin. Kasi yung mga asawa po namin, anong nakakasahod, gawa ng kulang po sa gastusin dito sa mga anak namin.
Ikaw Kim, anong masasabi mo dahil pangwalo na yung nasa tiyan mo? Nahiya si Ate Kim mga ka-snipe. Pero yun nga mga ka-snipe ha, yan sila lahat dito sa tabing ilog. Kaya kung nais nyo nga mag-sponsor sa kanila mga ka-snipe, kahit yung mga damit, kung may mga pinaglumaan kayong damit, pwede nyo ho akong i-message sa aking Facebook page, Archer Sniper Vlog. Hatid natin dito sa area nila. Maraming salamat mga ka-snipe.
The Sniper, don't forget to like, comment, and share, and subscribe. Thank you for the donation.